Tara at pag-usapan natin ang supportive na boyfriend ni Kim Chiu na si Paulo Avelino. Tumugma nga ang kanyang pangalan na Pautographer. Kilig ang lahat sa post ni Kim Chiu na ito.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Kim Chiu ay nagpost ng appreciation kay Paulo sa suporta at pagkuha ng magandang picture ni Kim Chiu. Ang post nga ay, Kimmy with her photographer. Pinost nga ito ni Kim para maipagmalaki niya si Paulo sa ginagawang effort niya sa kanya. Sinasabihan at tinuturuan din ni Paulo ng magagandang posing si Kim Chiu. Kaya naman sobrang happy ni Kim Chiu. Kaya inulan ito ng share at comment at reaction ng madlang people. Dahil sa hindi maipaliwanag na sweetness ni Paulo. Ay nung nakaraan tagahawak lang ng flower, ngayon photographer na rin ang lakas ng KimPau. Ang dami sigurong kuha nilang dalawa, nakatago lang sa bahul. Gusto nang lumitaw. Admin, unahan mo na kaya ang pag-amin kay Kim Chiu. Komportable sana wag i-deny Kimmy kasi daming nag-aabang sa inyo, KimPau. Kasi swerte ka na kay Paulo Avelino. All of us are waiting kayo soon to forever. Sana lang wish lahat na makita namin in public na proud kang ipagsigawan si Pau ang asawa mo na. Di lang in partner in showbiz, in real life sana. Wish ng lahat, ang daming nag-aabang. Kaya kahit hindi pa umaamin ang KimPau, alam na kasi galawang magjowa na ang kanilang kinikilos ay. Kung makakahanap ka talaga ng katulad ni Paulo na aalalay at magpapabago ng buhay mo, ay huwag mo nang pakawalan dahil andyan na siya, inaantay na lang ay ang sagot mo. Kaya mga fans, i-comment nyo kung anong isasagot ni Kimmy pag umamin na si Paulo sa kanya. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.